Ang bigat ng naramdaman ni Krystal nang lumabas na si Eliza sa bahay ni Big Brother. Kagulat-gulat ang kanyang sinabi dahil masyado siyang attached sa kanilang friendship. Kawawang Krystal. Kung alam lang niya na hindi siya ang namiss ni Eliza kundi si Sofia. Anyway, ang rason din naman ni Eliza ay lulutuan siya ni Sofia ng gusto niyang itlog. Para naman kay Krystal, isang blessing ang kanilang friendship tatlo ni Carmel.
Salamat po ako sa biyayang yun, Kuya, to stay in your house. But at the same time, I'm also very sad. Masakit, mabigat, it feels empty.
It was her that had to say goodbye.
Sobrang pagbuhos ng kanilang emosyong tatlo ng panahon nang magpaalam si Eliza. Niyakap naman ni Miguel si Krystal.
Alam ko takot yun kanina. She was so scared.
Ayon pa sa dalaga, nagiging takot si Eliza na aalis na, ngunit nanatiling matatag para sa kanila.
Alam ko takot yun kanina. She was so scared. She stayed strong.
Humanga naman si Miguel sa ipinakitang katangian ni Eliza.
She's the strongest woman I've ever met.
Ellie.
Sobra nilang pinapahalagahan ang dalaga at sobrang proud si Krystal sa kanya.
At kung ano yung pinaglalaban niya. And doon pa lang sobrang proud na proud ako sa kanya, Kuya.
Ikaw, anong masasabi mo dito?